So, what's up mga kamigo? Andito ako ngayon sa asyenda ko. Kung nakikita nyo yung attire ko, ah, cowboy.
Yes. Yes.
<laughs> Asyenda dito sa Mexico.
Yes.
Ito yung pinagawa ko na piggery.
Okay.
Okay, okay. Yan, yan o, si, yung in charge dito. Ah, boss, anong ginagawa mo dyan, boss?
Ito, naglaro-laro ako, boss.
<laughs> Naglaro lang. Yan ay parang ano yan, para lagyan ng ano yan dyan, para sa tubig.
Palagyan ng tubig, boss.
Tubig tsaka ano na, para yung pagkain, pagkain ng baboy.
Pagkain. Pagkain ng baboy.
So, yan. So, yung asyenda ko dahan-dahan na umaasenso.
Oo.
Ah, kung nakikita nyo sa malayo, yun ang dalawa kong in charge dyan. Mga, buti sana kung ordinaryong tao lang yan.
Yung basta-basta.
Hindi yan basta-basta.
Yung basta-basta.
Pero, naka-assign lang sa, sa ano, anong, sa Tagalog na dan sa kawayan dan? Kawayan na gapon, no? Aka, Tagalog sa kawayan is bamboo.
River Maya, River Maya.
<laughs> Bamboo, bamboo. Yan naka-blue, hindi yan basta-basta. Galing yan sa Iraq. Ano yan? Ninja yan, ninja. Yan. Tapos, sino-sino pa? Yang nakapula yan. Wag, wag tayong lumapit dyan. Kasi ano yan? High blood yan, high blood. <laughs> Biro lang, biro lang. Kasi yan ang, yan galing yan sa ano, sa Israel. Yan. Kasi pag hindi, hindi ano, mga imported, wala tayong ano, wala tayong makuha sa mga skills. Kaya yan, imported yan kinuha ko. Yan.
Durox.
Maglinis lang ng, ng kawayan, tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kagaling. Wow! Oh, look ko! Biro mo, oy, oh, oh, oy, huwag tayo dyan. Maano tayo niyan? Ma-restrict tayo niyan. May ano, may bolo. So, puntahan natin yung rest house ko na pinagawa. Habang wala pa yung may-ari talaga, aakuin ko yan. <laughs> Sasabihin ko na sa akin. Habang wala pa yung may-ari. Magkano, ano yun, boss? Magkano?
Magkano ibenta ninyo?
Parang kahit sasabihin ko yung magkano, boss, baka hindi, hindi nila kaya, boss. Hindi nila kaya, napakamahal.
Oo, talaga, boss.
Oo, oo, napakamahal, boss. Kaya hanggang pwede pa i-sekreto natin, wag na lang sabihin.
Sekreto, wag na lang sabihin.
Oo, kasi napakamahal, boss.
Napakamahal, hindi na makaya.
Hindi makaya, boss. Nasa ano to? Nasa area to ng mahal na pwesto.
Pwesto.
Kita nyo yung baboy namin. May hikaw yan. Tingnan nyo yung hikaw niya. Kulay yellow. <laughs> Yan. Hindi basta-basta yung baboy namin. Dapat may hikaw. Yan, motor nila yan.
Dinari lang yan.
Dinari lang yan.
Laruan lang yan.
Ito mga nagkalat lang to. Ipatapon ko to mamaya. Patapon ko to. Bakit ito mga motor dito nagkalat? Tapon yan doon sa, ano, sa swimming pool. Mamaya. Oy. Tapon na kakalat. Brownie, huwag kang magalit. Ayan yung mga kambing ko na ito galing to sa... Saan ito galing? Basta galing to sa kanila. Mga kambing ko, mga rasa to, rasa. Ano bang rasa? Yan. Hybrid. Mga hybrid yan. Uy, uy, uy! Gulat ako sa'yo. <laughs> Yati ka. Uy, ako. Bastos ka. So, kung manok, marami na tayong manok dyan. Ay, mga manok na tayo.
Eto, boss. May isa pa, caretaker dito.
Oo, ito, ito, hindi to basta-basta.
Ito rin ninyo.
Galing ito sa
Dipolog.
sa Dipolog, Isabela, Basilan, Jolo, Sulu. Lahat ng lugar. Malaysia, Singapore. Mabot na yan. So, yun. Kung nakita nyo, yan ang rest house na pinagawa ko. Kasi kung gusto kong mag-fishing-fishing, dyan. Mamasol. Latin ako sa ipasol. Dan, mamasol sa Tagalog. Ah, mamingit. Oo, mahirap talaga pag galing tayo sa Australia, hindi na talaga tayo marunong magtagalog eh. Oo. Yan ang rest house ko. Pagkatapos niyan, mag, mag ano kami, cutting the ribbon, celebrate, pakita ko sa inyo. So, so far, yan lang muna kasi hindi pa tapos. Nagpa-order na ako ng nipa. Nipa kasi para presko talaga. So, yun. Ah, anong araw ngayon? Friday. So, ito yung ganap. Araw-araw ng Biyernes. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios.